Merry Christmas pa rin po sa inyong lahat. Pakibati din po ng Happy New Year ang katabi mo. Batiin natin ang Panginoon ng masigabong palakpakan. At ang unang araw ay para sa ating Inang Maria bilang Ina ng Diyos. At ano ang matututunan natin kay Maria ngayong bagong taon na naman na pinagkaloob sa atin ng Panginoon? Una, marapat lamang tulad ni Maria na mapuno ka ng pasasalamat. Pakiulit nga po, pasasalamat. Pangalawa ay huwag susuko. Buhay ay puno ng pag-asa. Pakiulit nga po. At panghuli, na siyang ating sinimulan noong simbang gabi, magpahanggang ngayon, at bakas pa nga sa mga mata niyo ang puyat kagabi, pero naririto ka para magsimba. Ang bagong taon tulad ni Maria ay puno ng pananampalataya. Pakiulit nga po. Ano po yung una? Pangalawa. Panghuli. Kung titignan ko po kayo ngayon, mahuhulaan ko kung ano ang swerte daw na kulay ngayong papasok na taon. Pero mahina po ako sa kulay. Lahat po yan para sa akin, pula o orange. Sabi nila, yan daw ay orange. Pero may mga kulay tayong sinusuot. Minsan naka-polka dots pa. Bilugan. Subalit mga minamahal, makakatulong po iyan upang ipaalala sa iyo na ang lahat ng ito, papasok na taon, punong-puno ng biyaya ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Magpasalamat po tayo. Pumalakpak ka ng may pasasalamat.
Napakadami, napakadaming dapat ipagpasalamat. At yon ang katangian ng Inang Maria. Yon ang pinapaalala sa atin ng ating ina. Na sa kanyang karanasan, bagamat punong-puno ng kalituhan nung ibinalita sa kanya, at lalo na sa yugtong ito ng Ebanghelyo, na ang dami-dami pwedeng maging bisita, mga pastol pa na hindi niya kakilala. Mga pastol, ang balita na galing sa anghel, na nalaking gulat din sigurado ni San Jose at ni Maria, na hindi lang pala sila ang pinagpakitaan ng biyaya. Punong-puno ng pasasalamat ang mga pastol. Punong-puno rin ng pasasalamat si Maria. Kayo rin pala, sa hirap ng buhay, napansin ng Panginoon. Pansinin mo ang mga biyayang bigay sa iyo ng Diyos. Yan ay mahalaga. Balikan mo muli, hindi lamang ang mga disgrasya, kundi ang grasya. Doon tayo palalakasin, doon kasasamahan ng Inang Maria. Pakisabi sa katabi mo, may pag-asa ka pa. Yun din po ang pangalawang punto ng dogma na ito. Bagamat sa ordinaryo at sa mga katunggali at mga kritiko ng ating pananampalataya, tila baga kalokohan na mapapasaina, mapapasakop sa sangkatauhan ang Diyos, na si Maria ay kabalintunaan ng konsepto ng Panginoon. Hindi. Ang milagrong ito ay para paalala sa atin, hindi tumitigil ang Panginoon. Handa siya muling magsimula sa iyo. Handa siya muli na ipaalala muli ang mga bagay na plano mo. Pero ano nga ba ang plano mo? Ano nga ba ang gusto mong gawin sa mga pagkakataong ito? Tanggapin mo ang saya, subalit magtiis ka din kapag hindi na kaya. Amen.
Kahapon po ay napakaganda, no? Ang daming uh, pailaw. Subalit, ang ingay. Yan, narinig ko, may mga, may mga, ang, ang, ang dami, may bumbero, may uh, ambulansya, may, uh, may motor na, yan, kaga, oh, parang, hindi ko alam kung bakit, oo. Tapos, pailaw, paputok, boom, boom. Ganda. Di nandun po kami sa rooftop. Tuwan-tuwa po ako kasama ko mga pamangkin. Tinawagan ko po ang mga kapatid ko sa Amerika at Canada. Tapos, after fifteen minutes, mararamdaman mo na ang sulasok, ang magpapaitim ng kulangot, ang pulbura, ang hika, ang dumi. Sinunog lang pamandalian. Kailangan mo nang bumaba. Hindi na kaya. Sarap sanang pagmasdan, pero polusyon din pala kinalaunan. Mga minamahal, ang pagiging ina ng Diyos ni Maria ay para sabihin sa iyo, may pag-asa, pero may sakripisyo. At yun ang gustong iparating sa atin, lalo na ngayong taon ng bagong simula, dahil itong linggo ding ito, ninanais na maging mapayapa ang mundo. At sariwain mo ang pasya mong magpatuloy puno ng pag-asa. Pero kung gaano kasigla ka nung Pasko, ganun din sana ngayong bagong taon. Huwag nating kalimutan na ipagitna sa iyong plano si Kristo. Dahil pagkatapos ng mga tauhan na iyan, pansinin niyo yung mga bisita sa Belen, galing sa iba't ibang paglalakbay, naglalakbay na mga pastol, at mga ilang sandali, naglalakbay na mga pantas. Hudyat na iyon kay Maria at Jose. Pagkatapos nito, kikilos din ako. Oo, may pag-asa. Oo, may biyaya at salamat. Pero masasayang lang yan kung wala kang gagawin at wala si Jesus sa iyong gawain. Simple lang. Magdasal, magsimba, isama si Maria, igitna si Jesus. Amen. Sabihin mo sa katabi mo yan, magdasal, magsimba. Palakpakan mo ang iyong pagdarasal at pagsisimba.
Ngayon, naiintindihan ko po kung ngayon, wala akong Eucharistic minister, bubungi-bungi ang choir, isa lang ang altar server, ano pa ba? Nagloloko na po yung mga T V natin, yung sound system natin, mukhang bugbugta ng simbang gabi, naiintindihan natin. Pero, magpapatuloy pa rin tayo hanggang sa gumanda't lumalim pa ang pananampalataya kay Kristo. Bakit napakahalaga ng pananampalataya natin kakabit ang kapayapaan? Dahil ang pananampalataya natin kay Kristo kailanman hindi dapat manira ng kapwa buhay ng tao. Mahalaga yon, lalo na ngayon. Ang dilis, ang bilis-bilis na lang manira ng tao. Ang lakas na nga ng loob natin. Mag-post ka lang. Magkaroon ka lang ng pagkakataon na magpangalat ng marites. Ang bilis. Pero hamon, kung tunay kang nananampalataya, katulad ni Maria, magbulay-bulay. Lalim po ng salitang yon. Ulitin mo nga yun, magbulay-bulay. Nung nakita ng Inang Maria at ni Jose ang lahat, nagnilay, nanalangin, nanampalataya si Maria. At pansinin ninyo sa Ebanghelyo ni Lucas, sinabi po doon, natanim sa isip ni Maria at nagtaka ang lahat ng nakarinig. Sino yung mga nakarinig? Dalawa lang naman sila doon. Ikaw at ako, makinig ka sa pananampalatayang ito. Ipaglaban, ipagpatuloy, ipagdiwang natin si Jesus kasama si Maria. Kaya pakitanggal na po yung mga pamahiing swerte-swerte ng mga bilog-bilog nyo. Kainin nyo na yon. Vitamin C din po yon. Tanggalin nyo na yung mga kung ano-ano pang uh, mga isabit-sabit dyan. Tignan nyo naman yung altar nyo. Yon ang dapat ayusin at pakatutukan.
Magsama-sama bilang pamilya sa pagsisimba. Magrosaryo. Kaya nga simula ito ng taon at si Maria ang tutulong at magiging solusyon. Tutulungan ka ng Diyos. Huwag mong kalimutan si Jesus. Amen. Kamakailan po ako'y nabigyan ng biyayang pumunta ng ibang bansa. Nakabalik na po ako, obviously. Pagpunta ko po na ibang bansa, ang kinakabahan ko po talaga ako at madalas ako natataranta ay sa immigration. Pero kamakailan, tuwan-tuwa po ako kasi first time nangyari sa akin ito. Lagi naman po ako may suot na krus. Paglabas po ng bansa, kailangan kang kapkapan, papasok ka sa isang tube, nakataas ang kamay mo. Pagpasok ko po, nakataas ang kamay ko, nakita ang krus na suot-suot ko. Sabi ng ale, si Jesus. Tinuro yung krus. Opo. Hinaplos niya at nagkrus. Akala ko hindi niya na ako kakapkapan. Kinapkapan niya pa rin ako. At sabi ko sa kanya, Merry Christmas. Alam ko pong bawal sa kanilang bumati, kaya inunahan ko sila. Pero pag binati mo sila ng una, bumati din po ng Merry Christmas. Sabi mo sa katabi mo, Merry Christmas. So nakapunta na po ako at naglayag. Pagdating naman po sa ibayong dagat, sa ibang bansa, mas nakakatakot po doon, pero mas high-tech, ang bilis-bilis lang po, isa lang ang bantay. Pero ewan ko ba kung bakit yung isang bantay na yun, nakita pa rin ako at tinuro ulit yung krus. Christian? Yes. Catholic? Yes. Eh dito ako mas kinilabutan. Kasi iba tong ibang-ibang banyaga. Lumapit, hinaplos ang krus, nagsang krus. At siyang unang bumati, Merry Christmas. At hindi ako kinapkapan. Pero si Jesus, kahit saang bansa, ang pakay, kapayapaan. Ano na naman ang resolution mo? Papapayat? Hindi na masyadong gagastos? Hindi na mga away? Ano na naman yung bibiguin mong pangako ngayon? Kaya yan kung kasama mo si Jesus.
Kaya yan kung kasama mo si Maria. Kinaya ni Maria dahil kasama niya si Jesus. Yun ang punto ng Pasko. Yun ang punto ng bagong taon. Huwag mong kakalimutan si Kristo. Amen. Pakiulit nga po, pasasalamat, pag-asa, pananampalataya. Happy New Year po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang Panginoon.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mga kaparokya, mag-like and subscribe na po sa ating official YouTube channel, w w w dot youtube dot com slash H F P Roxas, at i-follow na ang ating Facebook page, w w w dot facebook dot com slash H F P Roxas. Maraming salamat po, mga kaparokya!